Everyone! <laughs> So today is January five, twenty twenty-four, first Friday of the month. So papunta kami ng Quiapo ngayon. Uh, magbabawas ng kasalanan. Halo-halo na. Babawas ng kasalanan, hiling, uh, pasasalamat. Kaya kasama ko ang aking apo ngayon. Hmm, nahiya pa siya, oh. Say hi! <laughs> Hindi pa kami umaandar. Kakaupo lang namin, kakasakay lang namin. So mamaya, kita-kits na lang tayo. Finally, we're here in Quiapo. So ginabi na kami. Hindi naman kami na traffic eh, kaya lang medyo malayo talaga kasi from Caloocan North to Quiapo, medyo matagal talaga. So ang entrance is dito sa Kita Market, Villalobos daw.
Excuse me po, may pila po, madam.
Ay, saan ba?
Wait lang po.
Pila po yan.
Nasa dulo po yung pila. Nasa pila.
Saan?
Doon po.
Oh my God, may pila daw.
Wait lang po. Lahat po na papasok ng simbahan, nasa dulo po yung pila.
May pila daw pala. So ayan, may pila daw pala. Hanapin namin yung dulo. Diyos ko po. Lalo na sa pyesa ng Quiapo dito, grabe. Asan yung dulo? Lapit na kami sa S M Quiapo. Hala! Layo! Andito na, be.
Eh, kanyang kite, face mask. Bawal ata pumasok pag walang face mask eh.
Hindi, may dala akong face mask.
Para ka makakauti po tayo ng sasakyan dyan.
Mabilis lang naman pala, kahit mahaba yung pila.
Eh, abante na po, abante na, abante na po. Gilid lang po tayo, gilid lang po yung mga naglalakad po. Gilid lang po, gilid.
Init. May calendar sila doon, fifty pesos. Dapat pinamimigay na lang yun eh. Tapos order sana ako ng ano, sundae. Di ba gusto mo sundae? Malambot pa daw. Siguro sa dami ng ano, ng order.
May McDo ba dito?
Meron din, pero hindi ko alam kung saan parte. Ah, ang hirap sumakay. Ayun no, daming tao. Wala kami masakyan, Garnet. <laughs> Yes, Liz. Pasundo. So, hello everyone. So, hindi pa pala ako nakakapag-outro. So, ito, kararating lang namin maglola. Galing kami ng Quiapo. Diyos ko po, inabot kami ng siyam-siyam sa paghahanap ng sasakyan. Grabe, ang dami ng tao. Diyos ko po. Dati naman kasi ako nagsisimba kapag first Friday of the month. Kaso nga lang, natapat sa yung, yung dikit ba yun dun sa piyesta ng Quiapo. Kaya, ganun kadami yung tao. Wala kang mahulugang karayom. Tapos, papasok na sana kami dito sa entrance na to. Tapos pinaikot pa kami doon sa Villalobos sa may Quinta Market para doon daw yung entrance. Kasi yung pinapasukan sana namin is labasan lang daw. So ang layo ng inikot namin pag pagdating doon, may pila pa. Pila ng mga tao, by twos nga lang, para makapasok ka doon sa loob ng simbahan. Pero finally nakapasok naman kami eh, at medyo maluwag naman kasi yung ibang mga tao mas gusto nila sa labas. Kasi siguro para pre- presko, ganun. Pero hindi na kami nakaupo. Uh, nakatayo lang kami. At pasalamat pa rin ako kasi naabutan namin yung mass. So ayan, uh, pag-uwi namin, nandun na yung struggle talaga namin na ang hirap sumakay. Sabay-sabay ba naman naglabasan, di ba? So, Eh, yung apo ko, hindi sanay sa bardagulan. <laughs> Todo kapit siya dahil pag nauuna akong tumakbo, takbo din siya eh. Sabi niya nga sa akin, may pengi akong pera para meron akong pamasahe pag naiwanan mo ko. Sabi ko, alam mo ba umuwi? Opo, sakay lang ako ng S M Fairview. Tapos pagdating sa Fairview, ano, pagdating sa S M, sakay ako ng Bagong <laughs> Silang. Kawawa naman. Tumatawag na ako sa anak ko, sabi niya, asan ba kayo? Ipapag-, papabook ako ng Grab. Sabi ko, hindi, wag, wag na, kaya na namin to. <laughs> Tapos pagdating namin sa S M Fairview, ah, bumili kami ng ganito. Ito, Watson. Kasi wala na kami mga hand wash. Ito. Akala ko buy one take one pa rin. Yung pala hindi na. one hundred nineteen ang isa. Oh, ayan. Naubusan na kasi kami. Tapos bumili rin ako sa Mumuso ng ito, tissue. Ah, wet wipes siya. Wet, wet wipes siya. Unscented nga lang. Pero ten pieces niya is, ayan, kita ba? one hundred twenty-nine. So, sampung piraso is one hundred twenty-nine. So, tiglima kami nung apo ko. Tapos, bumili rin ako nito. Asan yung laman? Ah, ito. Nagamit ko na pala. Ito, oh. Pang ano siya? Pang facial massage. Ano siya? three D roller face massager. Mura lang naman, three hundred forty-nine sa Mumuso. Ang ganda niya, tingnan nyo. Gaganon-ganon nyo lang siya. Yan. Kumakapit talaga siya, tingnan niyo yung mata ko. Oh, <laughs> naiiba yung ano. Siguro hindi dapat pa ganun. Kasi pagka pa ganun, pababa, so ang tendency, yung mukha mo is parang bababa. Siguro kung hindi pa pa ganun, pa ganyan. Baka nga ganun. Wala na. Ang direction niya kasi ano eh, parang Saudi ata to. Sulat ng Saudi. Tingnan niyo oh. Yun yung mata ko oh. Pa. Oh, <laughs> kumakapit. Hindi siya masyadong maano kasi may makeup ako. Pero ano, pag natanggal yung makeup, okay siya. Mm. Ganun ganun nyo lang. Ganda. So yun lang. Um, hindi na kami masyadong nakapamili kasi nga magsasara na yung S M. Kaya yan lang yung aming ano, nabili. So hanggang dito na lang. Bye-bye. Thank you for watching.